Hey, good morning guys. Good morning mga ka-farm. So, ang gawin natin ngayon sa ating farm ay mag-apply naman ulit ng fertilizer sa ating ampalaya plant. Ito po yung fertilizer namin mga kaidol. Complete fertilizer triple 14 po. Mag-apply nito po is isang puno. Isok natin to ha. Po yun, yun. Isang puno, dalawang ganito scoop. Dalawang scoop. Pero bago tayo magsimula ay magbasal muna tayo or magbutas sa bawat puno mga kaidol. Ito po yung pangbutas ko mga kaidol. Yan. Yun mga kaidol, pangbutas ko yun. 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 Tulad nito mga kaidol ha. Turuan ko pa kayo sa aking tagtag sa mga kaalaman sa pagtanim or pag-apply ng fertilizer po. Hi, magandang morning o magandang araw sa inyo mga ka-idol ko, mga ka-farm. Good morning. Tingnan nyo po ang aking video ngayon. Mayroon kayong makukuhang aral. Tingnan nyo po ha. Sa pag-apply ng fertilizer, dito po ilagay. Pagtisok yun. Ganyan talaga mga ka-idol. Tsaka dito. Diba ang sabi ko kanina sa inyo, yung isang puno, dalawang scoop na fertilizer. Yung ginagamit namin ngayon ay complete fertilizer triple 14 po mga ka-idol, mga ka-farm. Po yun, oh. Tingnan nyo po ha, dalawang butas. Ito, tsaka dito. Kasi tapos na po to nilagyan ng bubod po nga fertilizer. Nilagay lang po sa paligid ng puno tapos sinahabukan namin dati. So ngayon tisok naman. Ilagay lang sa bawat gilid, distance po kalahating dangkal po. You know, yung mga idol. Or 4 inches ang distansya para gikan sa puno o paglagay ng fertilizer mga kaidol. Yun. Yun mga kaidol, oh. Yan. Diba dito ang puno, oh. Halos nga isang dangkal or kalahating dangkal or 5 to 4 meters, kasi pwede naman yung meters or ano yung pulgada, kasi malaki naman to. Pag maliit, medyo maliit pa, medyo idikit mo siya, pero distansya Japon nga 2 pulgada po mga kaidol. So mga kaidol, ito po yung pamaraan namin sa pagtatanim. Tingnan nyo po ang aming ampalaya. Productivity. Ito po yung huwag kayong mag ganito mga klase, mga sapat, huwag kayong mag-alala mga kaidol. Sikit ito. Ito po yung sinisira ng fruit fly na parang nahinog siya mga kaidol. Ito. Yan, tingnan nyo po. So totally damage na po yun. Kasi minsan naka-difference po yun sa ating application sa ating chemical. Sa mga chemical po yung klase ng chemical na apply natin. So pag ang chemical na apply natin medyo mahina or maluya or mahina ang bisa niya, ganito ang mangyari. Kasi yung fruit fly na yan, hindi napapatay po yan kung mahina ang bisa ng inyong chemical. Ito po yung mga kaidol. So yung ginagamit namin ngayon, kasi dati nagamit na kami ng Silicron pero mahina yun sa sitaw o sa ano mga kaidol, mga ampalaya. Talagang maganda lanit at saka gold po. Haluan nyo po ng ditin. Yan, marami kaming tinatapon kasi maganda yun mga kaidol. Maganda yun sa ating ampalaya. Gold or alika. Pwede yun po mga idol. Alika. Alika, gold or lanit. Magandang lanit sa ating ampalaya. Malaki. Buti lang yun sa Silicron mga kaidol kapag yung ampalaya nyo hindi pa nagbunga. Pero kung may bunga na po, mahina ang bisa niyan. Atakihin sa mga fruit fly ang bunga. Saka matingala ka mayroon na talagang mga hinog, linghod na may yung ampalaya niyo pero nahinog. Tingnan niyo po mga bunga ng aming ampalaya mga kaidol. Yun. Ayun, maliit, malaki na konti kasi Martes na may, oh, Bernes na may yung pitas sa amin bukas po, mga kaidol. Yun mga kaidol. So good morning and once again. So sana po mayroon kayong makukuha ang aral sa aking video ngayon mga kaidol. Hi!
Shout out sa tanan na nanonood sa akin or sa aking mga taga-subaybay sa aking video. Salamat po sa lahat and God bless sa iyong pagpanood. Sana po comment lang kayo dyan kung anong kailangan nyo, kung magtanim kayo. Ako ay magbibigay sa inyo ng turo o aral sa iyo kung paano kayo magtatanim po. Salamat and God bless you to all. Bye bye.